Makakausap, tagapagsalita, spokesperson ng Manila Police District M P D, Police Major Philipp Ines. Uh, Major Ines, sir, good morning po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo ng T V pa. Major.
Yes, uh, Sir Gay, magandang uh, umaga. Ganun din po sa nakikinig at nakakasubaybay sa inyong programa.
Una ho siguro, pakiabot na lang ho sa mga tauhan ng M P D at ilang pang mga pulis na nakibahagi po kahapon sa crowd uh, control. Uh, yung nagpanatili ng kaisa ng aking uh, pa- pagbati ng congratulations na ginawa ho talaga lahat. Pero alam mo natin talagang sa ganitong mga pangyayari, hindi natin mapanghawakan ng sitwasyon. Tulad na lamang ng malinaw na ipinakikita ng nangyari ho kahapon sa Maynila, sa Recto at sa Ayala Bridge, na talagang merong mag, mag-instigate ng ganong klase ng kaguluhan, uh, Major.
Tama po kayo dyan. Nakita naman po natin na uh, yung pong uh, fifty-third uh, anniversary po ng uh, martial law ay naitawid naman po natin. Maliban lamang po dito sa mga isolated na kaguluhan dito po sa may uh, Ayala Bridge. Dito particular po ito sa may uh, Ayala Boulevard Corner, uh, Romualdez, at dito po sa may uh, C R B Mendiola. Kung saan po uh, yung ating pong mga pulis dito, minintain po natin dito yung tinatawag nating maximum tolerance o yung pinakamataas na antas ng pagtitimpi.
Mm-hmm.
Ganun pa man po, umabot po sa, ito po yung uh, initial pa po nating total, ninety-three personnel po natin ang uh, nasugatan po dito.
Ilan po, pakiulit po, Major? ninety-three?
ninety-three po, initial po ito, ninety-three personnel po natin ang uh, nasugatan dito.
Uh-huh.
Walo po rito ang uh, nag-suffer ng laceration at siyam po dito ang dinala po sa P N P General Hospital.
Uh-huh.
Isa po dito ay uh, uh, nabali po yung kanya o nagkaroon po siya ng fracture sa nasal. Kaya po uh, nalulungkot po tayo doon kasi sabi nga natin, nananawagan po tayo sa kanila na uh, wala pong pagpigil sa ating uh, gagawin, wala pong pagpigil sa kanilang gagawin na pagpuprotesta, basta po maging, maging maayos, organisado at kalmado lang po.
Mm-hmm.
Pero may mga grupo po talaga na sabi nga natin, eh, nanggulo po dun sa atin po sanang payapang uh, pagpuprotesta dito po sa may uh, lugar po ng Ayala Bridge at saka po ng C R B Mendiola.
Major, ilan po ang kabuang bilang ng naaresto?
Sa ngayon po, nag, uh, initially po binibilang pa po natin ito. Meron lang po dito po sa nangyari sa may uh, Ayala Bridge, meron po tayong uh, total na fifty-one pong uh, individual ang naaresto natin dito.
Mm-hmm.
thirty-eight po dito ay adult, dalawa pong minor dito. At uh, meron pa po tayo ditong eleven na isa subject po sa discernment.
Mm-hmm.
At dito naman po sa may uh, C R B Mendiola, meron po tayong twenty-one individual ang uh, naaresto. Uh, labing apat po dito ay uh, adult at pito po dito ay minor. Subject din po ito sa uh, determination ng discernment.
Mm-hmm.
At uh, sa Recto po, uh, meron din po tayong naaresto rito na forty-one na individual, labing tatlo po dito mga adult, twenty-eight po dito minor din po, uh, subject po ito sa discernment.
Mm-hmm.
Yun lang po, initially lang po yun at uh, tinitignan pa po natin kung meron pa po tayo karagdagan po dito.
Mahigit isang daan pa lang aresto, one hundred thirteen.
Yes po, yun po ang lumalabas po dun sa ating pong uh, initial na running total po. Tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawa nating pagpuproseso at uh, mag-a-update lang po tayo dito.
Maraming mga nagbibigay ng impormasyon na raw, tama ho ba? Uh, doon sa mga maaring nag-participate at nakita at uh, hindi na-aresto. May mga ganyan ba mga impormasyon? Yung iba kasi, nakukuha, naku, magkagandahan ngayon, uh, Major, pag ganyan mga pangyayari, lahat ng may cellphone, nagbibideo. May mga nagpapakita uh, ho ba, nagpaparating ng impormasyon sa inyo, lalo na ho'y nanira po, nanira ng traffic light at uh, nambasag ng salamin ng hotel sa Recto, Major?
Yes po, marami po tayong C C T V sa lugar kung saan po lahat po yun ay kinecheck na natin at uh, papanagutin po natin lahat po ng uh, nakita natin na hayagan po talaga nga nanira, nanakit. At uh, sabi nga po, nakita naman po natin, nanunog po sila dito. Marami po silang sinirang mga kagamitan ng uh, gobyerno at pribado po. At uh, nakakalungkot po yun dahil sabi nga natin, uh, hindi po yun ang inaasahan natin. Kung hindi, uh, maging mapayapa po sana at yung po patuloy natin pinapakiusap sa kanila. Pero nakita po natin na may mga grupo po talaga na ang intensyon ay uh, manakit at uh, manggulo po doon sa po nangyayari pong uh, ating uh, malakihang pagpupulong.
Major, matanong ko lang, bago ang pangyayaring ito, may mga uh, report na ba kayong tatanggap na maaari may grupong gumawa ng ganito?
Meron lang po tayo na monitor na sabi nga po natin, uh, base po doon sa mga impormasyon natin na nakalap at yung uh, accounting po ng ibang mga nahuli natin na inspired po sila dito sa panawagan ng isa pong rapper natin o dalawang rapper to.
Mm.
At uh, binavalidate pa lang po natin yan. Kaya po nalulungkot tayo. Ang sa atin lang po dito, uh, nirerespeto po natin yung karapatan ng bawat isa na makapagpahayag ng kanilang saloobin. Pero nakiusap po tayo na lahat po ng karapatan at kalayaan ay lagi po may kaakibat na responsibilidad.
Ma- malaking tulong dito ang uh, mga personnel ng inyong uh, anti-cybercrime. Dahil bukod dyan sa sinasabi na ho ninyo na nanghihikayat, naghikayat bago po, uh, bago kahapon sa pamamagitan ng kanilang mga blog o mga social media account, meron din pong mga gumagamit. Ka- kahapon kasi napapansin ko, pag medyo may nagko-comment ng papuri at uh, kaawa dun sa mga pulis na nasugatan, may nag may nag-ano kagad eh, may nag uh, sumasagot agad na sila daw yung unang nanakit. Sabi ko, ba mukhang pati sa social media meron meron din nag uh, meron din grupo itong mga nagpoprotesta, Mayor.
Hindi po nila pwedeng ikaila yan dahil nakitang-kita naman po halos lahat po ng mga kaibigan natin na mamamahayag, nakita po nila yan.
Mm-hmm.
At uh, na-witness po sila kung paano naging agresibo po itong mga individual na ito. At uh, nalulungkot po tayo na nangyari po yan. Pero sabi nga natin, pag nakakita na po tayo ng hayagang paglabag, wala na po tayong gagawin kundi patupad po ang batas.
Isa lang ang malinaw, hindi mga rallyista ito. Um, tulad ng inyong binabanggit, Major. May mga iba pa pa tayong tinitingnan at uh, maaari lumabas sa mga inisyal na investigasyon po ninyo, Major.
Malalaman po natin ito, sir, kung ano po ilalabas sa investigation natin. Ang sa atin po, yung initial natin, nakita po natin yung mga hayagang lumabag, yung mga ginawa po nila, at mananagot po sila sa batas.
Mm. Pero kahit pa paano naman, isa siguro sa masabi nating magandang development dito, pati yung mga nakakas nakakasagupa na tropa ninyo ng mga grupo ng mga mga totoong rallyista araw-araw, no, eh, nagpakita ng suporta kahapon eh. Nakikita ko sa mga post sa social media, Major Ines, naawa rin sa tropa. Pinilit talagang ipatupad ang maximum tolerance pero alam natin hindi ho talaga itong mga regular, normal na mga uh, protesters.
Tama po kayo dyan at uh, nagpapasalamat po tayo dun sa ating mga kababayan na naintindihan po yung stand ng pulis natin na nandito lamang po kami para po mapanatili yung kaayusan, katahimikan at katatagan po ng lugar. Hindi po kami dapat ituring na kaaway at matagal na po natin sinasabi ito na wala pong pagpigil sa aming hanay sa gagawin pong mga pagpupulong. Pero may mga grupo po talaga na pinili nila itong gawin na manggulo, manakit, manira po. At uh, nakakalungkot po ito. At nakita naman po natin yung nangyari po dito sa may uh, C M Recto kung saan po isang pong uh, pribadong uh, uh, pag-aari po dito ang sinira, niransak nila. Ganun din po yung ating uh, second uh, company, battalion po, yung opisina po doon, niransak din po lang, sinira din po nila. Kaya nalulungkot po tayo, hindi dapat dumating sa mga ganitong pagkakataon po.
May sasampa na ho ba ng kaso ngayon at kumusta ho yung mga minor de edad na nasa ano ngayon, na hold ho ngayon ng uh, pulisya?
Yes po, katulad po ng nabanggit ko sa inyo, meron po tayong nasa custody natin ng mga minor at uh, minor po. At uh, dadalhin po ito sa M S W D po natin, pero isa-subject po natin ito sa discernment. At malalaman po natin pag lumabas po na may discernment sila, mananagot po sila sa batas.
Alright. Yun naman po mga hindi minor de edad, uh, may, may sasampa na ba ng kaso ngayon o bukas, uh, Major?
Lahat po ngayon inaayos na po natin, hindi po natutulog itong mga investigador natin para maiproseso po natin ang maayos. Ang sa ngayon po, mayroon na po tayo dito na one hundred thirteen individuals po na nasa kustodiya natin. At uh, maglalabas po tayo kung meron mo pong karagdagan. Kasi sabi ko nga po, lahat po ng mga available C C T V doon po sa lugar ay uh, kukunin po natin, pananagutin po natin yung makikita natin doon. Kahit na hindi po kayo namin na-aresto, isiguraduhin po namin, mapapanagot namin kayo sa batas.
Major Ines, maraming salamat sa mga impormasyon po ito at magkabalitaan po tayo muli. Thank you po sa inyo, sir. And again, ang ating pagbati, pag-congratulate sa tropa po ng M P D, pati ho mga tumulong kahapon dyan po sa uh, kaguluhan, pagmamantine ng unang peace and order dyan po sa lungsod ng Maynila kahapon. Thank you, Major.
Maraming po salamat sa pagbibigay ng pagkakataon, maibigay natin ng mga ganitong impormasyon para sa ating mga kababayan. Sa ngalan po ng aming uh, punong taga-timon, Brigadier General Arnold Evangelista Abad, makakaasa po kayo sa kalidad na serbisyo para sa mga Manileño. Sa kalmadong umaga po.
Si spokesperson ng Manila Police District, Police Major Philipp Ines, mga kapuso, inyo pong napakinggan.
Buena mano.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.